At eto na, from uh, Aurora Province to Congress at from Congress to, uh, to the Senate.
Wow!
Ayan.
Mukhang sigurado na ang pagpalit niya sa kanyang ama sa Senado. Number six siya. Komportable sa partial unofficial count ng uh, COMELEC. Ika nga, eh, safe position na po ito.
Hindi na malalaglag. Malabo, malabo, para malabo na ba malaglag yan?
Hmm, malabo na.
Lahat ka, so dapat pala confident ka na pagka nasa ika-anim na pwesto ko.
Malabo na.
Live dito sa studio para makipagkape sa atin si Congressman Sonny Angara. Good morning po, sir.
Magandang umaga, Susan, Joel.
Congratulations with your position, number six.
Mm.
Eh?
Ako, salamat ng marami ho.
Mm. So, nakatu so nakatulog na kayo?
Salamat. Medyo mahimbing na ho.
Mahimbing na,
<laughs> Yan,
<laughs>
nakatulog.
siyempre, pagka nasa ika-anim na pwesto ka, medyo mahimbing na yung tulog mo.
Oh.
Ano, nagulat ba kayo dahil doon sa mga, na, yung mga survey, eh, halos malaglag kayo, oh, di ba?
Panglabing tatlo yata, panglabing isa si Sonny, no?
Medyo, medyo nagulat ho kami
Mm.
Mm.
dahil ang naglalaro ho kami sa uh, walo pababa hanggang thirteen.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ah.
Mm-mm.
Uh, so talagang nung lumabas na six, medyo tuwang-tuwa yung grupo <laughs> namin.
Oo, saan nyo na i-, saan nyo mai-attribute itong ano na to, yung pagtaas nyo, pag-angat nyo doon sa pwesto?
Well, yung last two weeks ho, maraming nag-endorse ho eh.
Mm-hmm.
Yung mga religious groups, yung mga labor groups,
Mm-mm.
Mm.
uh, yung mga malalaking probinsya siguro, binalikan namin. So siguro com- combination na rin ng mga factors.
Mm-mm.
Kung sakasakali kayo po ay, ano, ma, uh, maupo sa Senado, how different would be your, uh, well, your stint compared to your father?
Mm-mm.
Ah, siguro may similarities din kasi pareho kami nakafocus sa educa- education.
Okay.
Ah, but yung sa akin, leaning more towards dapat i-link siya dun sa mundo ng trabaho.
Mm-hmm.
Palagay ko na wala yung link between education at saka the world of work kasi masyadong nakadetach, kaya yung tinatawag na jobs mismatch.
Mm-mm.
Mm.
Eh, eto ngayon kasi tapos na rin naman yan, ano?
Kailangan bigyan ng lunas ho yun.
At uh, yung position nyo, stable na kayo dun, eh, di ba? Alam mo nang papasok ka na talaga, di ba?
Sana ho, sana ho.
<laughs> Ano masasabi nyo ngayon doon sa mga survey na lumalabas pagka ganitong nag-e-election? Yung ba, di ba? Iba-ibang uh, survey uh, firm, iba-iba yung standing nyo, eh, di ba? Ano masasabi nyo dyan?
Opo, opo. Well, uh, siguro may margin of error din kasi ho yun. Uh, sa mga surveys, dikit-dikit naman ho yung mga, kumbaga yung pagitan namin ay halos one point two points.
Masyad, malaki ba? Mm.
So siguro pag pinactor niyo po yun, uh, medyo tama na rin ho.
Mm. Mm, mm.
Uh, at saka nag, nagbabago naman yun week to week eh.
So, hindi...
So tingnan natin yung panghuling survey at pagka naging final na, pwede natin ikumpara ho yung resulta.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kong, uh, paki-explain nga kasi uh, isa sa mga advokasya mo at isa sa mga in-espouse mo, no, lalo na sa iyong mga uh, uh, advertisement, no, sinasabi doon na libreng edukasyon.
Yes, yes.
Ang edukasyon natin ay libre na ngayon. Uh, paanong uh, libreng edukasyon? Ano ang magiging diferensya nito doon sa gusto mong ipanukala?
Well, ang libre dati, uh, Joel, is yung uh, uh, basic education. So yung uh, elementary at saka
Basic education.
High school, oh.
Yung high school. Ah, yung pinanukala natin nung tayo kongresista, yung ah, kindergarten, yung preschool.
Okay.
Ah, naging libre po yun. Ngayon naman ho, gusto natin gawing mas abot kaya yung kolehiyo.
Aha.
Mm.
Dahil ah, although maraming scholarship na pinapamigay o pinamumudmud ng ating gobyerno, parang hindi siya nakafocus dun sa talagang nangangailangan.
Mm.
So yun, at least kung for that sector, sana mas maging abot kaya ho siya.
Mm, mm, mm. Nung, nung ano, nung uh, mag- mag-election na po, no, medyo nakikita niyo yung, yung position niyo doon sa mga survey, medyo mababa. Kinakabahan ba kayo nun? Ako, baka hindi ako makapasok.
Kinakabahan ho kami. <laughs> Medyo hindi ka na makakain, hindi ka na rin ho makatulog ng, dahil iniisip mo, nako, ah, parang ang hirap ditong kampanya tapos <laughs> ganun pa yung standing ninyo.
Kabang-kaba ka. <laughs> Talaga? Mm. Oo, oo.
So, so talagang nakakatuwa ho yung, yung resulta.
Mm. So may ano ka no, may mga eh, eh, may sleepless nights ka no, nung
Mm.
Meron din po, meron din po. At saka hindi, hindi mahimbing po ang tulog.
mm.
<laughs> Yung nagigising ho kayo na pinapawisan.
<laughs>
Meron ho talagang gano'n.
Ano ang factor nung ano nung pagsama ni ni Pinoy sa inyong mga sorties, sa inyong mga campaign sorties?
Oo.
Uh, malaking factor ba 'yon sa uh, siyam, siyam sa Team Pinoy ang pumasok sa top twelve, no? So far.
Palagay ko, Joel, malaking bagay ho yun. Dahil nung umpisa eh, sa surveys, parang six six or seven five.
Mm.
Mm.
Tapos ngayon, nung patapos na, naging nine three. I think si Pinoy talaga yung main factor dun sa uh, siyam na pong araw, halos nakapag-attend siya ng lampas forty, uh, forty-five mga rally. So
Mhm.
Mm.
talagang inikot niya ang buong Pilipinas para lang talagang sinabi niya sa taong bayan na kailangan ko itong mga to sa Senado para tulungan ako sa reforma.
Mm.
So palagay ko malaking bagay.
Mm.
Tsaka yung popularidad po niya, ramdam na ramdam niyo po sa grassroots level.
Ah, ah, ah.
Oh.
Pareho kayo ng kapalaran ni Poe, no? Poe, biglang number one. Eh, di ba nung...
Ay, iba, iba naman ho yun.
Oho.
Parang talaga.
Ano naman yung kay Grace? Ano naman masasabi mo doon?
Well, maganda ho yung mensahe ni Grace.
Mm.
Palagay ko, uh, gusto niyang tumulong sa reforma at naalala pa nila yung tatay niya.
Mm-hmm. Mm.
Simple-simple lang po. At, uh,
Hindi, yung, pag, pag, yung pagiging number one niya, siyempre hindi naman ina-expect, di ba? Parang bago mag-number one si Grace, ang daming ina- pwedeng mag-number one pa eh, di ba?
Totoo.
opo, opo. Siguro, uh, magaling magsalita si Grace. Uh, simple ang kanyang mensahe, klaro.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, nakita ng taong bayan yun, yung, yung sinseridad niya, palagay ko.
Mm. Alam nyo, ano, uh, Congressman Sonny, isa sa mga pwedeng uh, sumuporta po sa inyo ay yung mga matatanda dahil malaki
Mm-hmm.
Sa senior citizen.
utang na loob nila sa tatay ninyo because of the senior citizens
Mm-hmm.
Yes.
law, no? Eh, kaya lang, alam niyo, medyo, medyo nababawasan na po yung uh, porsyentong uh, discount na natatanggap ng mga matatanda.
Mm-hmm.
Eh, ano ba pwede natin gawin doon kung kayo yun?
Well, twenty percent discount. Tinanggal po natin yung value-added tax nung pinasa natin yung expanded uh, senior citizens. Marami pang provision dyan, Joel, yung monthly pension ng seniors na hindi na ibibigay. So
Mm-hmm.
Mm.
siguro pag gumanda yung uh, sitwasyon sa pananalapi ng ating gobyerno, baka pwedeng ay uh, ipamigay yon.
Mm, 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 mm.
Mm-hmm. So maraming ano, marami kayo susulong dahil sabi kailangan yung mga pangako to pa rin, di ba?
Ay, kailangan po, kailangan po.
Marami tututok ngayon diyan. Mm-hmm. Dahil pag hindi eh Wala kang second term.
Opo, opo. Talagang pag pinaalala po sa taong bayan na pinakita na pinangako niyo yun.
Oo.
Oo.
Importante po na matupad ho talaga.
Mm-mm.
Pwede nang ngayon, pwede nang ano, suotan ng uh, barong yung kamisa chino ni uh, ni,
Oo, kaya nga nakakamiss.
<laughs> Wag lang blue, wag lang blue ho.
<laughs> ni Sonny. <laughs>
Ah, kaya nga relax na relax na pagkita ko sa kanya. Napaka-presko ng suot ni Congressman eh.
Oo, talaga naman, oh.
Yan yung mga suot ng mga taong ano, yung matutulog na lang ako ng mahimbing dahil alam ko namang mamaya mapoproclaim na ako.
Kulang na lang pajama, no, ha?
Mm-mm.
Oo, at uh, ang mahimbing na tulog ngayon ni Sonny.
Mm. Ano yung ano, kung meron mang natutunan dito sa pagtakbo uh, mo sa Senado, ano yung na dap- dapat gagawin mo in case uh, uh, meron ka pang plano na tumakbo ulit sa susunod?
Mm.
Well, yung pinangako natin na yung mga scholarships, palagay ko, importante na uh, maramdaman ng taong bayan.
Dapat to pa rin.
Ang laki po ng porsyento ng hindi na nakakaaral sa kolehiyo.
Mm-mm. Oo.
Halos eighty porsyento po.
Oo, oo, oo.
At palitan palit ho, yung porsyento na nakakapag-aral.
Mm-mm. O, saan namin yan, ha?
Opo.
Lilista namin yung mga pangako mo, ha?
Yes po, ma'am.
Tingin mo ba, tingin mo ba yung uh, yung uh, good looks has something to do with uh, your position right now?
<laughs>
Ah, uh,
Tinitilian, eh.
Oo,
hindi ko alam. Hindi, hindi,
Mm.
tinitilian daw eh.
Pero alam mo yon.
Actually, pati asawa ko.
Ha?
Nako, muntik ko, muntik ako nang hiwalayan eh.
Buti ka ba lang? Ah, talaga?
Dahil tuwing makikita si Sonny sa sa T V, eh, nako eh, hindi ako pinapansin.
T V. Ah, ang gwapo, ang gwapo, ganon.
Hindi ako pinapansin talaga.
Alam mo ba yon, Congressman, na parang, hmm?
hindi, hindi, hindi naman siguro.
<laughs>
<laughs>
Na pagka na, uy, ang pogi ni ano, Congressman.
Oo, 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 grabe oh.
Tingin mo, nakadagdag yan, ano, mga kabataan, mga babae, ganyan.
Hindi ko, hindi, hindi ko alam. Hindi ko po alam.
<laughs> Pag nakikita, kaya nga pa, tinan mo naman ang forma ni Congressman, di ba?
Ay, nako, you're just being humble, no? <laughs>
Simpleng-simple lang, pero kinikilig eh, no?
Ano ang ano, tingin mong uh, uh, pwede natin ma-impart doon sa mga hindi pinalad uh, ng mga kandidato?
Well, uh, alam mo, napakahirap na kampanya, Joel. Pero the fact na naikutan nila yung Pilipinas, I think may konting alam din sila sa mga problema ng ating taong bayan. Dapat pakinggan din po na natin sila.
Mm, anong feeling mo, yung, paano yung ibang mga kasama mo sa partido na hindi
Sinuwerte. Uh,
Well, medyo nalulungkot kami doon dahil uh, mahuhusay yan.
sinuwerte, hindi nakapasok? Mm-mm.
Dating mga senador na ho yan. Si Senator Jun Magsaysay, Senator Jamby, si Risa.
Mm-mm. Mm-mm.
Palagay ko, uh, ma ma masisilbihan pa rin nila yung ating taong bayan. Maybe in a different capacity ho.
Mm-mm. O siguro malungkot ka talaga dahil pare-pareho lang kayo ng in-exert na effort eh, no?
Totoo po. Totoo po yun.
Mm-mm.
At napakahirap na kampanya.
Mm.
At uh, tingin ko, yung, yung maganda nilang record, maganda nilang uh, kapasidad, ay mapapakinabangan pa ng taong bayan.
Mm-mm. Okay, maraming salamat po, uh, future senator natin.
future senator.
Mamayang gabi, senador na natin yan, no?
Baka mamaya, oo.
Congratulations po.
Salamat, uh, Miss Susan.
Nakatanggap na ba kayo imbitasyon?
Salamat, Joel.
Ay, hindi, yata ang sabi ng COMELEC before, tsaka before, ano, before uh, noontime, eh, baka padala na kayo ng imbitasyon.
Baka seven daw, ma-proclaim na eh.
Sana nga ho.
Ano?
Sana.
Oo, mm, kaya nga baka daw mamaya, eh, meron ng ano, meron ng proclamation.
Mm, alright.
So, congratulations, sir.
Congrats!
Salamat po, Miss Susan, Sir
Congressman Sonny, ha?
Oo, sige.
Joel. Salamat po.
Oo, sabi nga kay, Sus kay Grace Poe ng, ng kanyang nanay, pagbutihin mo. <laughs> Salamat po, Congressman.
Salamat, Ma'am Susan,
Ayan.
Very good, very good.
Sir Joel.
Morning
Ah.
Thank you.
po.